Magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. Meron po tayo ditong uh, ginagawa ng estimate. Binibigyan po natin ng estimate ng labor and materials. So bale ito po yung uh, uh, magiging uh, tile works natin, partition, at ito pong paggawa natin ng kusina. Uh, alamin po natin kung ilan ba yung mga gamit na sixty by sixty dahil sixty by sixty po yung uh, napili ng uh, may-ari na gamiting tiles. Ano po, ilang bag ng tile adhesive na heavy duty. Ano, so dito po kapag ka sixty by sixty po yung tiles natin, automatic na po siya na uh, heavy duty tile adhesive yung gagamitin natin. So kapag ka ceramic po yung sixty by sixty na tiles, uh, pwede po tayong gumamit ng uh, original lang na tile adhesive. Sunod, alamin din po natin yung ilang semento, ilang Portland cement ba yung kakailanganin natin. Fine sand o yung binistay na buhangin, ilang bag ba yung kakailanganin natin. Tile grout, ayan. Ayan po yung mga pag-uusapan natin sa video na ito. At uh, kung interesado ka po sa mga ganitong uri ng topic, uh, huwag mo pong kalimutang i-click yung uh, subscribe para palagi ka po makapanood ng mga ganitong uri ng video. So wag na po natin patagalin. So yun na nga po mga sir, bali ito na po yung uh, uh, pag, pag-estimate po natin ng uh, materyales para sa ating tile works. So unang-una po natin alamin dito mga sir is uh, paano ba natin nakuha itong area, ano po, uh, sukat ng floor area ng bahay. So paano ba natin nakuha yung twenty-four square meter sa first floor, sa twenty square meter sa second floor, at yung six, six square meter naman sa kitchen. So meron po tayo ditong yung una nating nakuha, yung unang pag-estimate. So dito po yung nakuha natin na sukat doon sa pag-estimate natin. Yung sukat po ng uh, yung floor area po ng uh, first floor ay three point nine by six meters. So kumbaga po ganito siya. Yung lapad ng floor area ay three point nine meters. So yung lapad naman niya ay yung haba is meron siyang six meters. Ayun. So kumbaga po ito kwadrado siya. So ito po yung pagkukuha natin ng uh, area. Ito po yung length, ito naman po yung width. Ayan. So kumbaga po ita times lang natin siya, three point nine times six meters is, so meron po tayo ditong twenty-three point four square meter. Ayan. So dito po kumbaga uh, niround off na lang natin siya ng twenty-four square meter.
Kumbaga po, kasama na po dito yung pasobra natin dahil minsan kapag uh, nagkakamali tayo sa sukat, nagkakamali tayo sa pagcutting, at uh, meron tayong mga nababasag sa pag-install. Paano ba natin makukuha kung ilang pirasong sixty by sixty yung kakasya dito? Aalamin muna po natin kung ilan ba yung area ng isang sixty by sixty na tiles. Ayan. So, so ito po, uh, dahil sixty centimeters siya, so yung uh, lapad niya is zero point six meters. Ito naman yung haba is zero point six meters din. Ayan. So kumbaga po, kapag multiply po natin siya, lalabas po siya ng zero point three six uh, square meter. Ayan. So ito po yung uh, area ng isang sixty by sixty na tiles. Ang gagawin po natin, i-divide po natin yung twenty-four square meter sa zero point three six uh, square meter, sixty-six point six pieces. O i-round up na po natin sa sixty-seven pieces. Ayan. So yung twenty-four square meter naman, uh, twenty square meter para sa second floor. Uh, ganun din yung gagamitin natin is uh, sixty by sixty. So i-divide natin siya sa zero point three six square meter. So meron tayo dyan fifty-five point five pieces o round up po natin sa fifty-six. Ayan, fifty-six pieces. Parehas lang naman po yung gagamitin dito. Kung ano po yung tile sa baba, sa, uh, sa ground floor, yun din po yung uh, uri ng tiles o yung klase ng tiles na gagamitin sa second floor. So i-add na lang natin siya, sixty-seven plus fifty-six, thirteen, eleven, twelve. Meron tayong one hundred twenty-three pieces na sixty by sixty. So ilalagay natin siya dito, one hundred twenty-three pieces. So meron po pala nagtanong sa akin mga sir kung kapag ka hindi naman daw po eskwalado yung floor area, kung paano naman ba natin uh, kinukuha yung uh, estimate ng uh, uh, gagamitin nating tiles. Halimbawa po itong sixty by sixty. So kumbaga po, uh, bakit siya sinasabi na hindi eskwalado is halimbawa po ito, meron ditong six meters yung haba, tapos yung lapad niya is four meters sabihin natin. Tapos ito, sabihin na po natin ito ay uh, six meters din. Tapos ito, dahil po nga slanting siya, kumbaga hindi eskwalado yung building. So ito po, meron siyang, sabihin na po natin, mas mahaba siya, sabihin natin seven meters. Ayan. So kumbaga po, hindi natin siya pwedeng i-multiply na four by six lang dahil uh, magiging kulang siya. At uh, hindi naman po natin pwedeng gamitin yung six by seven dahil sobra naman. So yung ginagawa po natin dyan is, una, uh, i-add lang po na po natin yung parehas na width. Kumbaga ito po, ito ay width niya naman, tapos ito ay width din.
Ito yung length, tapos ito naman po yung length. Yan, so dito po, ang gagawin natin is i-add natin yung four meters at yung six meters, yung parehas na lapad. So i-add natin siya. So meron tayong uh, ten meters. Tapos i-divide po natin siya sa two. So ibig sabihin, for, uh, six plus four is ten, divide two is meron tayong uh, five. Ayan, so kumbaga po kapag ka five meters, ibig sabihin yung magiging haba nito, dalawang ito, magiging equal siya sa five meters na haba. Ayan. So kumbaga ito na po yung magiging uh, width na gagamitin natin sa pag uh, multiply para makuha po natin yung floor area. So ito naman ganun din, pa-plus lang din natin. six plus seven meters is uh, thirteen, divide two is magkakaroon tayo ng six point five meters. So ibig sabihin yung gagamitin natin sa pag-multiply is ito, five by six point five. Ito po kasing kitchen, yung gagamitin natin dito is uh, forty by forty. Ano, so ibig sabihin iba naman po yung magiging sukat niyan. Sa pagkukuha naman po ng ating uh, tile adhesive na kung ilang bag ba ng tile adhesive yung gagamitin natin. So ganito po yung, dahil po ito para parehas naman siya floor, uh, flooring. So yung gagawin natin, i-add lang po natin ito. Ayan. So i-add lang po natin siya, twenty-four plus twenty plus six is uh, fifty. fifty square meter. Ayun. So ngayon, yung ginagawa ko pong proseso sa pag uh, kukuha ng kung ilang bag ba ng tile adhesive yung gagamitin. So dito po yung uh, kakailanganin natin is i-divide lang po natin siya sa uh, five square meter. Ano, so kumbaga i-divide natin siya sa i-divide natin siya sa five square meter per bag. Ayan. So ito kumbaga po yung estimate natin ng makukonsume na tile adhesive uh, kapag ka ito po ay may gamit tayo na uh, dry pack method. Kapag ka, uh, yung flooring hindi po levelado, hindi po uh, pantay, may kailangan tayong habuling uh, elevation o yung kapal ng uh, mortar na para maging pantay po yung ating uh, itatile. So dito po ginagamitin natin siya ng uh, dry pack mixture. Kaya kumbaga po meron tayo ditong Portland cement at yung fine sand. Ano po, dahil ito po yung uh, gagamitin natin para magkaroon tayo ng dry pack mixture. So kapag uh, may, yun nga po, kapag uh, may gamit tayo na dry pack mixture, so yung estimate po natin ng tile adhesive uh, per square meter uh, per, uh, per bag is five square meter per bag. Meron tayong uh, ten bags ng tile adhesive. Yan. So ito po, uh, nagkakaroon po ito ng pagbabago, minsan kinukulang, minsan uh, nagsusobra naman. So dito po, kumbaga kailangan na lang natin siyang tansyahin. So dito po, kung halimbawa meron tayong nakuha na uh, ten bags, so pwede natin siyang gawing eleven bags or uh, twelve, ganun. So depende po sa inyo. Pero para po kasi sa akin, sa mga bilang experience natin is nakukuha po natin siya ng five square meter per bag. Uh, kasama na po dyan yung pagpapahid po natin ng uh, tile adhesive doon sa uh, subfloor o yung flooring na kung saan tayo naglalagay ng ating dry pack o yung uh, mortar na ginagamit natin. At kasama na rin po dyan yung nilalagay natin na tile adhesive doon sa ating mga tiles bago po natin uh, i-fix o i-install. Ayan. So, pagdating naman po sa Portland cement, dito po sa Portland cement o sa semento, minsan po yung uh, nagiging uh, ratio naman natin ito, kumbaga yung uh, nagiging estimate naman natin is minsan kapag ka makapal, minsan po kapag ka inaabot siya ng three, merong makapal na inaabot siya ng three inches or two point five inches niya kapal. So kumbaga po kapag ka yung kapal is, yung kapal ng uh, dry pack natin is two point five inch to three inches. Ayan, so mas okay, mas makapal pa. Yung uh, nagiging estimate po natin sa semento o dun sa dry pack natin is six to eight pieces na sixty by sixty per bag ng semento. Kapag ka naman po uh, yung kapal niya is one point five, one point five inch hanggang two point five inch lang or two inches. Ayan, so two inches. So yung naging estimate po natin is uh, eight, eight to fifteen pieces na sixty by sixty per bag. Ayan, so paano naman ba natin ito nakukuha or pa, saan ba natin ito kinukuha ang per bag na ito? So doon po kasi sa nagiging halo natin ng dry pack mixture, kung saan meron tayong halo na one is to three o yung isang bag ng semento sa tatlong uh, sako ng buhangin. So ibig sabihin ito po yung kinukuha natin na per bag. So dito po ang, ang kinukuha ko dito palagi pagdating po sa semento, yung uh, i-estimate natin is palagi po tayong nandito sa uh, six to eight. Ayan. So kumbaga six to eight o minsan po inaabot siya ng ten. Ano, so kumbaga six to ten. Kung six to eight pieces per bag yung estimate natin, so meron tayo ditong uh, one hundred twenty-three pieces. So sabihin na po natin i-divide natin siya, yung one hundred twenty-three, i-divide natin siya sa eight pieces, kunin natin yung uh, pinakamarami. So meron tayo dyan fifteen point three or sixteen uh, bags. Pagdating naman sa uh, yung fine sand o yung binistay na buhangin, so dito po uh, kukunin natin, base na lang din po dito sa semento na nakuha natin. Kung halimbawa po yung uh, nakuha natin sixteen, i-times lang po natin siya sa three dahil yun po yung halo natin. Uh, yun po yung uh, magiging kung ilang uh, buhangin ba yung kakailanganin natin. Yan. So dito po magkakaroon tayo ng uh, forty-eight, uh, forty-eight bags. O kapag ka niround up po natin siya sa kubiko, kung yung ratio po natin ng per cubic is uh, thirty-five, thirty-five to thirty-seven bags uh, per cubic meter. So pwede natin siyang Uh, pwede natin siyang i-round off dito ng uh, mga one point five cubic ng uh, buhangin yung uh, kakailangan natin dahil uh, kumbaga magbibistay pa tayo, mabawasan pa siya ng mga yung mga gravita na uh, kasama doon sa ating buhangin. Ayan, so pagdating naman po sa tile grout, dito po uh, pwede natin siyang lagyan na lang ng kung sa per square meter. So yung uh, estimate natin dito, depende naman po ito sa kung ilang millimeter ba yung magiging spacing natin. So dito po yung uh, ginagamit natin na spacer sa ating mga sixty by sixty ay uh, two millimeters hanggang two millimeters lang siya. Ayan, so one point five to two millimeters. Ayan, so dito po dahil uh, fifty square meter yung uh, area natin, so pwede natin siyang uh, uh, bigyan ng estimate ng uh, dalawang two packs o yung per pack po niyan is two kilograms. So sabihin na po natin uh, four, uh, two, two packs ng uh, two kilograms na tile grout. Ayan. Ayan, so ito na po yung uh, nakuha natin sa pag-estimate ng ating mga uh, materyales para sa ating pagta-tiles. Ayan, so dito po na uh, pwede siyang magdagdag uh, or pwede siyang mag uh, sumobra naman, ano. So kumbaga pwedeng sobra, pwedeng kulang. Pero kumbaga ito po yung magiging estimate natin kung saan kung sakali man po siya na magkulang is uh, madadagdagan na lang natin. Ngayon, pagdating naman po dito sa ating tiles, so ito po pwede natin siyang i-round off na, kumbaga maglalagay uh, na tayo ng pasobra pa para kung sakali, kasi minsan kapag halimbawa po kinulang, uh, dahil nga po sa mga hindi inaasahan, halimbawa uh, naparami po yung basag or maram, uh, naparami po yung mga uh, maling sukat natin, maling uh, cutting. So dito po pwede natin siyang dagdagan na lang ng mga ilang piraso pa. Dahil minsan po kapag yung una natin ginagamit is uh, naglalagay tayo ng five percent base po doon sa actual na kung ilang piraso yung kailangan, minsan po sumusobra po talaga. Mga susunod po nating video naman is uh, bibigyan naman po natin ng estimate itong para po dito sa uh, partition, dahil ito po kumbaga yung gagamitin natin dito is uh, facing board at uh, yung gamitin naman po nating framing is uh, mga metal stud. Ayun. So dito naman po sa kitchen, yung mga gagawin natin dito is yung C H B laying, plastering, yung pagpo-flooring at yung paggawa po ng lababo. So ito po, bali sa mga susunod po nating video, bali gagawan po natin ito ng uh, estimate naman kung uh, magkano bang materyales yung mga gamit at uh, pati po yung magiging uh, trabaho natin dito. So bibigyan po natin siya ng uh, mga video dito. Ayan, so hanggang dito muna po yung ating uh, video at uh, maraming maraming salamat po sa panonood. Sa mga bago pa lang po sa ating uh, channel, pakiclick na lang po ng uh, subscribe button at uh, huwag mo pong kalimutang i-click yung like para patuloy ka pong makapanood ng mga ganitong uri ng video.